eighteen percent.
Isa natin na magpapag-giveaway tayo. Magpapag-giveaway ko ay itong bike ko, isang brand new mountain bike, tapos five consolation prizes.
Gising pa yung anak ko. Bihis na tayo. Hihintay na sila. Ang ruta pala natin ngayon ay D R T. Yun, tuloy na tuloy na to. Hindi na yung may pupuntang iba tapos hindi matutuloy. So, century ride tayo ngayon. Sana makayanan. Walang ensayo sa long ride. So yun guys. Update na naman ko. Mag-update na naman ako mamaya. Peace yo. So yan guys, yan yung update natin ngayon. Hintayin lang natin sila. So D R T, approximately one hundred kilometers and ten. So yan. So, peace yo. It's time check, five fifty-seven. Dito tayo sa Meycauayan, Bulacan. So may meet up tayo sa Philippine Arena. Ayan, see you guys. Philippine Arena na tayo. Kasama tayo mga to. Pero dito sila sasama sa D R T. Philippine Arena. Pasok lang natin ng Norzagaray. Mga kasama natin sa likod. So mga fifteen kilometers pa daw. Yo, may nauna doon ah. Nandito na tayo sa Norzagaray, sa Rotonda Crossing. Ayan o. Dito yung papunta, wait, wait. D R T. Ayan o, agad na. So yan. So tayo natin yung mga kasama natin. Kasi mga naka M T B. So wait natin saglit. So update ko kayo guys. Yan guys, nasa Angat na tayo. Alam mo no, Angat Dam na to. Pero ito, may ilog. May river. Ewan ko kung ito yung Angat Dam.
Pasensya na, first time din dito. Ayan guys, Angat. So hindi ko alam kung gaano pa kalayo yung aakyatin namin, yung nira-ride namin. Mabagal lang yung ride natin. Chill ride. Peace. Strawberry ride muna. Breakfast. Mga kasama natin. Ah, breakfast muna. Welcome to Baybay Angat, Bulacan. Start na ng ahon. Ah. So yan, nandito na tayo sa D R T. D R T, dito stop over nila. Picturean. Uh, start na ng ahon. So after ng picture taking, ahon na tayo.
eight percent. Oh, hindi makapag-shit. thirteen. eighteen percent.
Grabe. Nagtulak ako, boss. eighteen percent gradient. Ah, yan o. Taas pa niya, no. Pauwi na kami. Hindi na naman nakaakyat. Stop over muna. Over muna. Bibili na ng buko juice. Hindi pa ako recover. Mayroon pang mga thirty, thirty to thirty-five to forty kilometers pa pauwi. Yan guys.